Bidbid.
Oh, laki! Laki, midbid.
Oh, laki.
Ayan, at luto na po itong ating paksiw na midbid. Wow. Amoy pala ay nakakagutom na po. Maulan na naman po. Oh. Si Bossing po at saka si Bal ay maninima sa ilog.
Kaya nga po. Nakasuot sa...
Pagkadating-dating galing Maynila ay nagpunta na po si Bossing sa fish pond. Tapos ngayong umaga po ay maninima po sila. Bossing, magsuot ka ng ganito ah. Para hindi ka protection diyan sa iyong paa.
Gutom mo ako.
Oh, taas mo yung paa mo. Oh. Kaya nga hindi kita masuotan ito, hindi na ako marunong. Ito, iba yung may katawan ma. Alin pa? Ikaw umila.
Ito ko tatay ko. Ano naman?
Abay, protection nga sa paa. Oh. Ginawa pag may ganyan, kahit like mag...
Wala, masakit. Madaming buhangin sa loob.
Mama, hindi mo naramdaman yung buhangin pag napunta na. Oh, game. Oh.
Hindi ko matanggal.
Oh, hi- hi- kailangan na lang hilahin. Ayos.
Hindi na, sira. Bag.
Saan kayo dadaan diyan ah?
Sabay, mo na lang ito ilagay. Tali.
Sila po'y paulanan.
Hindi.
O hindi makakasama at ako'y naki, nanghihina pa sa biyahe.
Hindi. Kahit hindi na suot naman. Para sa dadalhin mo lang. Tali mo yan. Yan.
May jet, may jet lag pa ang lola mo. Sila po'y manghuhuli ng hipon at pamain daw. At magpapasipsip po sa ilog yung dalawa ni Milot. Ni Bossing.
Nawala yung nawala yung sa Ayan po, uh, kami po ng papa ay
Daw na po sila. Namamaybay na sa ano ah. Pupunta na po sila sa ilog. Grabe lakas ng ulan. Sasarado na po ulit natin itong bintana. Pumapasok ang tubig ulan niya.
Much, much, much later.
Ayan, at nandito na po si Bossing. At gumanda na po ang panahon. Mainit na. Marami kayong huli. May nahuli rin po silang pamain.
Ano yung anak mo?
Ayan po, at bali nagluluto ako ng paksiw na isda. Ito po ay isdang midbid. Yung nahuli po ni Bala nung kami nasa Maynila. Eh. Pinapaksiw ko na po. Para pagdating po ni Bossing mamaya ay makakain po siya. Siguradong gutom na po yun pagdating. Dito naman po ay naglalaga po ako ng malunggay. Ayan.
Kain po tayo, sabi mo. Sabi mo, Marco, kain po.
Napakain po ni Milot si Teo.
Kain po tayo.
May pong kakain ng okra. Tapos ay yung isang okra ay kay Milot pong dinurog. Sinasama po niya sa kanin, no? Wow! Ang ulam po namin ay yung paksiw na midbid. Tsaka po may nilaga kami ditong okra at mustasa. Yan. Gustong gusto po ni Teo ang okra.
Sarap tayo.
Masarap man.
Kadedede pa yan nung kagigising.
How?
Iba ng kanin naman, siyempre.
Mm.
Yung kanyang didi, parang tubig lang niya.
Baba, isusubo na yung ano ah, yung ulo ng ulo ng ano ah, okra.
Much, much, much later.
Ayan guys, at kadadating lang po ni Bossing at ni Milot. At sila po ay namingwit. Ah, namingwit po sila sa ilog. Marami kayong huli, Milot. Ah, konti. Oh, laki! Grabe, laking lupain. Kahit kakaunti ang inyong huli, Milot, ay jackpot naman sa isang piraso, ani.
Mm.
Laki. Si Bossing po'y kadadating galing sa palaisdaan at maglilinis daw po ng isda. Anong isda yan, Bossing? May nahuli mo? Patingin nga.
Butiti.
Bangos.
Hindi.
Ay ano.
Bidbid.
Oh, laki! Grabe, ganun mo nga po. Sige, pipicturean kita. Tingin dito. Wow, grabe, laki.
Ano yan?
Laki, midbid.
Oh, laki. Oh. Oh.
Grabe, yun masarap.
Saan mo nahuli, Papa?
Mm.
Saan banda?
Biniwas mo, busing.
Mm.
Saan banda?
Dito sa may daan.
Biniwas mo?
Kaya tabo dyan minute.
Oh,
Kung biniwas mo.
Oo.
bangus?
Bango.
Midfield.
Midbid.
Midfield.
Wala naman ba ko?
Sarap na yun.
Wala nga.
Sarap na yan eh, mataba.
Kaya anong hasan minute mo na?
Ah.
Ano na ayan? Oh, aba.
Oh, napicture mo na si Papa.
Napicturean ko na.
Laki yan eh. Oh.
Ay, puwit. Oh.
Ayos.
<laughs>
Oh, sarap ng ulo na yan.
Oo, oh, yan mataba.
Ang
Ah.
Oo, yung sinigang nga yung pinaksiw natin
pinaksiw, honey.
Pinaksiw ko kanina ng tanghali.
kanina.
Ano ah.
Ganda, honey.
Yung nahuli ni
Oh, ay, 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 gumibit.
Malaki.
Gumibit.
Mm.
Ayan.
Aba, maganda nalagot.
Bali tatlong midbid, eh.
Dalawang kilo.
Yung, oh,
Ba siya nga, ani, marunong tumingin si Bossing eh. <laughs> Dalawang kilo. Grabe.
yan bagay matinik.
Oh, laki.
Dalawang kilong midbid po.
Pag pulo laminda malaki po, ayan na ah.
Mataba.
Kakaunti na po ang tinik.
Siyempre buto. At siyempre ng,
Dami isda doon. Ngayon.
Saan?
Tulungan.
ano isla yun?
May huli si Biwas.
Ay, ay, kumba't naman ng mga tulingan.
Ah, ah, anong isdain? Sa dagat?
Si Minute niya si Bibili, magbablog ay.
Oo nga.
Tamad naman ng mga tulingan.
Ay bukas dito.
Ah, ano yan? Akala ko ba magpaano?
Payong ah.
Ano? Lambot. Lambot ng tiyan.
Kaya ko pa ito kay Taminda.
Oo, pahingin mo na yan. Dalawa.
Aba, luluto niya.
Ah.
Abay, salamat! Hindi tatanggapin ko talaga.
Dapat ay may plastic.
Kasi ibibigay ko kay pare Jer, ay wala naman.
Ah.
Paparito mamaya at kami mag naglaisip na pinilolo mo.
Paksiw mo tiyamin, dati malakas nga.
Maraming salamat, ini.
Mm-mm.
Emil. Ay, salamat.
Kanina eh.
Ma mahirap ako gaga.
Ah. Kanina eh, ako'y nagpaksiw.
Kung may dalang binagkat doon na, ay maglalayas ako at may birthday yata ni Lolo ngayon.
Ay, ay, sarap nga na. Taba. Ay, oo.
Ay, salamat, ini.
Nakakalimutan ko pati ispat.
Aalis na ako at mayroon ng biyaya.
Ah. Papalaki na po ni Bossing eh. Dayo, mahal ko, mag-drive nga ikaw. Brum, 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 brum. Brum. Nagdadrive na po.
Ako nagtaka, dalawang huli ko. Ay isang biwas, ito tsaka yung isang bidbid.
Ah.
Ay sabay kinibit, sabay nang iyaw.
Kinakaliskisan na po ni Bossing eh. Lilinisin na rin po, tatanggalan ng hasang at bituka. Kukuha pala ako ng lagayan na Tupperware.
Ayan po, at ito na yung napalang ni Bossing na isda. Magbubukod daw po si Milot ng dalawang palang at isisigang niya para kay Teo.
Grabe.
Uy, may apla.
May pala.
Buna, eh, eh, labas mo ulit po
Mm.
Kuhain mo na yan, may apla.
natin ang plak.
Ah, sarap. Babawas daw po ng kaunting apla para kay Teo. Papaulam po kay tatay iyan. Kay nanay. Wow. Grabe po kataba ito ah.
Ito po talaga yung sarap po ng midbid.
May apla. Ah.
The next day.
Nandito po kami ni Bossing sa Nakar at si Bossing po ay magpapabaksin. Ay dinala ko na rin po yung isda. Sa tindahan ka tadadaan. Kata, baka na si nanay. Sa tindahan na lang kata. Dinala ko na rin po yung isda at kami po dito na makikipananghalian. Ay lulutuin ko po yung paksiw. May dala na rin po kaming saging na hinog, panlaga. Hello, mother. Good morning. Ikmo ni tatay. <laughs> Panganga. Ah. Tapos ay may dala akong pilaway.
Wow, my favorite.
Ah, ah. Dalawang ano iyan.
My favorite, dalawang balot.
Dal dalawang balot.
Salamat, Ine, sa favorite.
May saging na panlaga. Ah.
Meriendahin.
Mga hinog. Maisak lang na. May dala kaming isdang midbid. Nahuli ni Emil kahapon ay ito yung mataba ay ating ipapaksiw ko mamaya.
Oh, yan yung mataba.
Kami lang ni Bossing ay magpapapaksiw.
Yan yung kamanglay na mataba.
Aha.
Yeah.
Ayan.
Dahil po tatay, angik mo.
Ba na. <laughs>
Aba, very good.
Ah.
Dadalang si Sabon.
At nakaluto na ng nilagang saging.
Ay, dala dalawa na lang din. Dalawang point five.
Oh, mother, luto na po ang nilagang saging.
May maleta lang. Wow, may merienda.
Merienda ka na po. Paboritong merienda ni mother, nilagang saging.
Merienda time. Oh, merienda time. Gusto ko pa ang ganitong mga nilaga kaysa halimbawa tinapay.
Uh-huh. Ito na po yung ating lulutuing paksiw na isdang midbid. Ayan, ito po ay kompleto rekado na. May bawang, sibuyas, luya, paminta, may asin, kaunting betchin. Ayan, tapos nilagyan natin ng siling green at saka po ampalaya. Ayan, pakukuluan lang po natin ito. Lalagyan po natin ng takip.
Meanwhile.
Si tatay po pala ay naglalatag ng binilad. Ayan po ah. Bukod po doon ay maglalatag pa rin si tatay ng binilad dito po ah.
Yun naman po tatay ay tuyo na han eh. Iyo lang binibilad pa bago po ipabayo. Saan mo po yan tatay bibilad?
Dito sa kabila.
Doon pa rin sa malayo. Oh.
Kung ilan na hindi
Huwag damiyat, baka umulan.
Nagkapasag na.
Pabusing ang iyong balakang. Maglalatag din po si Bossing ng binilad ka. Hindi mo antayin na lang yung kay tatay na pinapagulong. Para ka nagmamaigi. <clears throat> Ah. Tuyo na daw po at naibilad na papainitan na lang. O, Bossing, may tricycle. Tanggalan na po ng tahi. Oo. Oh. <laughs>
Tungtungan mo doon ah.
Bakit? Naangat? Mabulo.
Alin na mabulo.
Yan.
Pag, pag nasa pinggan, walang bulo.
Ay, wala na. Susubo na lang.
Mamaya na!
Ayan, at luto na po itong ating paksiw na midbid. Wow. Amoy pala ay nakakagutom na po. Ayan po, naghayin na ako. At kami po ay kakain na.
Kain na tayo. Pray na po tayo, ate. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, marami pong salamat sa pagkain na kain sa aming harapan. Salamat po sa nag-prepare nito kay Ate Nels at kay Bossing sa kanila pong pamilya. At ibalik niyo nga po, Panginoon, ang pagpapala sa kanilang buhay, oh God. At dalangin po namin na maging kalakasan po namin ito. In Jesus' name, Amen.
Amen. Kain na na.
Pasensya na po't makulit. <laughs> Pinapa-stop ako.
<laughs>
<laughs> Kakain na tayo. Kakain.
Kukuha na po si nanay. Eh, nana, si White.
At nagpunta po sa tindahan at tinatawag si tatay.
Ah, si tatay maigi ang tambay dun sa tabing kalsada at maginhawa nga naman dun, mahangin.
Oo. Hangin.
Wala na yung ginagamit dito ng electric fan.
Si nanay po nakuha ng kanyang ulam.
O, doon ako sa tindahan.
At siya po sa tindahan kakain.
Ito sa'yo ay ah. Bayan kita.
Si Nabunso naman ay nasa Lucena.
Ah, sa Lucena, ko lang si Leia.
Ay na diyan po, kaso alas dose pa ang out. Kain na, White.
Wow!
Nang matikman mo ang ano ah, paksiw na midbid.
Na, si Bossing.
Eso din eh.
Eh, nagustuhan ni Kuwan. Ni Becca, nung ako nagluto dito.
Kainan na.
Kain na po tayo.
No, no, no. Don't do that. Oh, look at Bobby. Oh, Bobby can eat alone.
Tinatawag sina bossing doon, sina tatay, nag maigi ang istoryahan.
Nakain na si Bobby.
Pwede ba itong ulam mo?
Sarap.
No, no, that's Mommy's phone. Uh, we will eat na. We will eat na. Subukan ko na si Ai.
Ayaw ko na itong sili. Ah.
Okay, Bobby. Put Bobby's ulam there.
Dahil pinagpapakain mo namin dalawang bata.
Ah, dinalaglag na daddy yung kutsara. <laughs> Kinamay ng isda. <laughs>
Ah, anuhin mo, mamit. May tinik din pala sa laman.
Oo, may tinik.
Oo. Na ano ko nga, napansin ko nga kanina.
Parang bangus din han eh.
Mm.
Pero masarap nga.
Pero masarap siya, ate. No.
Yung una kong niluto dati dito ay hindi ko nilagyan ng ampalaya. Ngayon lasa talaga niya ay ano ah.
Kung ano
Parang ngayon lasa niya ay natalo ng ampalaya ngayon ayan eh.
ah,
Ay dati ako nagluto ay walang ampalaya ay lasang-lasa yung ano ng isda. Gustong gusto ni Becca.
Kaya pala inulit mo ulit. Deserve ng part two. <laughs>
Dahil pala pagka magluluto ka ng mga ganitong isda, yung masasarap ay dapat yung gulay ay huwag masyadong strong ang lasa.
Oo.
Para hindi nila matabunan.
Hindi na uh, natatabunan ng lasa ng isda.
Mm. Pero ang sarap ng midbid. Ang sarap pala nito. Mm.
Mga walang lasa, hindi kangkong.
Mm.
Ayun.
Talong.
O, talong, yan.
Talong.
Ay, ito tayo may lasa nga itong ano eh.
Strong ang lasa ng ampalaya.
Pero masarap.
Kaya masarap ate. Sakto lang. Na masarap at mahilig ako sa ampalaya.
Nakuha na rin po si Eric ng pagkain. Ay, sino tatay?
Pinasarap na ulo.
Napapaigi pa ang istoryahan doon.
Oo.
Kuhain mo na yung ulo.
Bakit ito kaya gusto ni tatay?
Ah, ay, marami pa naman doong isda.
Yan, hindi ma'am.
Marami pang palang.
So kay may...
Saka ang palaya, kuha ka pa doon. Sa kawali.
Salamat. Wow, sarap.
Mm.
Ito huli sa palisdaan.
Oo. Nabingwit yan ang kuya. Kahapon.
Ah, ito yung sinid mo sa G C natin.
Ah, sabi ko dito ko lulutuin.
Wow, salamat.
Nandito na po si Unto kasi si Big at patapos ng kumain. Si Janet po naglilinis lang nung kinainan ni Bobby.
Kalat ni Bobby.
At parang manok naman. <laughs> Nagkahig.
Hello po, ate.
<laughs> Nagsabog ang mga mumo. At nandito na rin po si Leia. Wow, nakikaw ay may rice
<laughs>
Luto sa, luto sa office.
na. Ah.
Kahapon po kami may activity.
Ah, ah.
Ako'y nagpasaing ng limang kilo. Ay, hindi naubos. Ay, di ngayong umaga, sabi
Pinasangag mo.
Pinasangag mo.
ko'y pakisangag, nagbigay ako ng pam, pam, pambili ng pangsangag.
Oo.
Magagaling magluto. May mga...
<laughs> Basta may lulutuin na ni.
Oh.
Wow.
Chow fan.
Nakay masarap yung kanin, hanit sinangag.
Opo, may itlog saka ano, may itlog saka hotdog.
Na may flavor. Nakakain na rin po si Leia.
Thank you po, ate. Oh, sarap.
Si Baruto po ay kumakain na rin. Ay, si Batutoy.
Nandun po sa amin.
Ah.
Nakain na.
Kuha ka pa doon ng ulam. Maraming isda doon at saka yung ampalaya.
Opo. Ate, kayo po, kain po ulit.
Ay, kami tapos na. Si nanay nagugutom na kanina. Ay, kami nauna nang kumain. Ano nga lang siya, parang ah, nadaig ng lasa ng ampalaya yung isda.
Ah, okay lang po.
O, yun ang kuhain mo, yung may parting tiyan at malinamnam.
Paborito ko naman po ang ano, ang ampalaya, kaya okay.
Yung may parting tiyan.
Ay, baka po meron pa hindi nakain.
Abay, marami pa namang ulam.
Halos Ma- maubos ko itong isang ano. Ito.
Maraming ulam. At malaki naman yung isda. Sige, dapat pala, ang nilagay ko yung talong. At parang natalo ng lasa ng ampalaya yung isda.
Thank you po, Ate Nels. Ate. Ano nga po isda ito?
Ay, may tinik iyan para iyang bangus.
Parang bangus po.
Oo, midbid. Eh.
Daw si Andres.
Sarap.